Alam mo, kung di ko lang kayo nahuli, pababayaan nyo lang to eh. Nakakahiya kayong agency kayo. You, uh -huh. Hindi. ang gusto ko paliwanag, Hindi. pasensya. Kumita pa kayo sa kanila. Alam mo, kung Hindi. ko lang kayo nahuli, pababayaan nyo lang to eh. Eh, oto-oto naman ito mga to. pinag t pa ng terno-terno. Nakaupo doon sa labas, ka mga tanga doon. Tama ba naman pagtrato ng ano yan? Kumita na kayo rito eh. Nakakahiya kayong agency kayo. Sino yung staff mong irresponsable na dito? Ito lang ang tanong ko sa iyo ha, bago ko ibaba telepono. Bago ko babae itong ito, tanong, ito ang sagutin mo sa akin ha. Manila pa lang itong pinadala ninyo. Hindi nyo na maasikaso. Padadala nyo pa na Saudi Arabia. O, oh, ano nga yung paliwanag mo ro? Anong rest assured, rest assured? Hindi nyo ako kayang paikutin sa ganito. Alam nga ano naman ako maghanap ng number ninyo. Eh, yun na binigay nyo sa kanilang number. So, sila na naman ang na may kasalanan. Bukit. Oh, out of coverage, out of coverage. Ay, naku, puro kayo alibay. Tapos, nung nalaman nyo na ako nakausap, natataranta kayo, tawag kayo ng tawag sa kanila. Nabibigay kayo 1-5, di ba kayo nahihiya niyan? Di ba nakakahiya kayo? 1-5? Kayo ang naging problema. Wala namang problema sa kanila eh. Sumusunod lang itong mga tosenyo eh kayo yung irresponsable. Eh. Puro ka andyan na, andyan na ba? Hindi nyo nga ako naunahan eh. Hindi na yung 30 minutes mo. Alam mo, unang-una ito, isipin mo. Tao ang pinapadala mo. Tao. Kung ano mangyari rito, hindi ito produkto. Tao to. I-hotel nyo to. Pag ako nagbayad ng hotel nito, maniwa, kasi kaya namin bigyan ng hotel ito. Kaya bilisan ninyo because the moment na kami ang umasikaso nito, patay kayo. Galingan nyo, Ganon katagal na ba itong agency nyo? Matagal na pala, ito lang hindi nyo makaya. Wala naman kayong kakwenta-kwenta. But I will wait for an explanation. Otherwise, sinasabi ko sa inyo, you will be in big trouble. Ang sinasabi ko, ginagawa ko. O ikaw, o, ano, di ba tama ako? Kanina ko pa kayo sinasabihan eh. Sabi ko, kung ready, ba, ready kayo dyan, tingnan mo yung agency niyo. Ito pala sa Maynila, hindi na kayo kayang panagutan. Kung nalakas ang mga... See, sir. Hindi kayo sa akin hindi, wala sa akin wala kayong kasalanan. Tingnan niyo yung mga itsura nito. Pinagsusuot niyo pa ng termo termo t-shirt, ginawa niyo lang tanga din sa labas. Pasensya. Bakit mo hindi ng pasensya? Ang hinihingi ko paliwanag, bakit mo ginawa 'yon? Hindi kasi sir pinaaga lang po namin sa pinag-aalalan lang po kami na papasok dito. kung nag-aalala kayo, dapat sinamahan niyo. Iniwan niyo doon sa labas eh. Pasensya na sir. Kali, Hindi, ang gusto ko paliwanag, hindi pasensya. Bakit yung ginawa yun? Alam ko na yung pasensya, bakit yung nga ginawa yun? Ngayon, tatanungin kita, sa'yo ko gawin yun? Essential. Hindi, sagutin mo, sa'yo ko gawin yun. Ikaw, gari, ito nga, gari, ito, bela ko, saan yung nadampot na probinsya? Wala namang kamalay-malay, iniwan nyo doon. O ano mararamdaman mo? Hindi rin po maganda oh, siya. Diba? Pero ginagawa nyo, kumita Mas, kayo naman, rito. Naman, Tapos dadali nyo ng Saudi Arabia, Manila nga lang, hindi kayo makaresponde na mabilis. So ano gagawin nyo ngayon dito sa mga to? Paling sila, sir. alam mo, kung kayo lang responsable, di sana man lang nag-coordinate kayo sa amin. Actually, sir, nag-advise naman po kami, sir, na i-try po yung OFW lounge kasi nakita po namin. Ano? Mo? Oo para sa kanila paano makakapasok yan? E, alas 7 pa ang flight. Tagaan pa ng immigration yan. Di ba matagal na kayo nagpapadala? Huwag mo sabihin hindi mo alam yun. Eh syempre, malay ba nito mga to kung paano ko mausap ng mga gwardiya rito? Siyempre yung kapagkakapwa tao. Alam mo naman, ikaw mas nakakalamang ka dito sa mga to. Di ba? Kitang-kita pa lang sa gayak mo, lamang ka. Pero ba't gaganunin mo sila? Kumita pa kayo sa kanila. Mali eh. Sobrang Essential, mali. Nag-iwan kayo ng pitong tao sa airport. Di ba dapat handa kayo sa kung anumang event ang mangyari? Tama po kayo. Ano yung name mo? Raisel po, sir. Ah, ikaw yung nasa telepono kanina. Galing-galing na operations manager. Ito lang, pitong, pitong ano lang, hindi na ma-handle? Kung ito hindi ko nakita, hindi namin nakita to, ano nangyari dyan? Ha? Oh. Hindi pasensya. Ano ba naman nakipag-coordinate kayo na naihatid natin doon, pinapakain namin doon, kahit maghihila tayo mga yan doon, okay lang. Eh iniwan nyo sa labas para mga tutang reject. Asan na sasakyan nyo? Pag-grab na lang po kami. Asan yung mga van natin? Pakuha ka na isa. grab na lang po kami. Nakakahiya, di ba? Sinasagot namin. Sige na, para maduro kayo sa kahihiyan. Oh, okay.